Ano nga ba ang totoong nangyari kay Max Alvarado? Si Gavino Maximo Teodosio o nakilala sa pangalan bilang Max Alvarado ay maituturing na isang veteranong aktor sa larangan ng pag-aartista at nakilala siya sa madalas na pagganap nito bilang isang kontrabida ng mga pelikula. Si Max Alvarado ay ipinanganak sa Maynila noong February 19, 1929. Ang kanyang magulang ay sina Gonzalo Teodosio at Maria Maximo. Nagkaroon si Max ng 7 anak sa kanyang mahal na asawa na si Ester Hugo at ang hindi alam ng marami sa pagkatao niya ay bago pa man ito pasukin ang mundo ng showbiz ay naging kilabot na gangster muna siya sa Maynila, partikular sa Quiapo. Ayon sa balita, maraming kaibigan itong si Max at mataas ang respeto at paghanga nila sa kanya dahil bukod sa matapang at matipuno ang pangangatawan ay malakas din ang loob ni Max at wala siyang inaatrasan kahit na sino man basta nasa tama siya. Marami rin siyang tropa dahil marunong siyang makinig at magpayo sa mga ito. Sa katunayan nga ay siya pa mismo ang kumikilos upang gumawa ng paraan nang sa ganon ay malutas ang problema ng kaibigan. Ang hindi pa alam ng marami, noong taong 1949 ay naging isang jeepney driver din si Max Alvarado na biyaheng Quiapo hanggang Paco, Maynila. Bukod sa pagiging jeepney driver ni Max Alvarado ay isa din pala siyang magaling na mananayaw at sa katunayan nga ay isa siyang dance instructor sa isang dancing school sa Quiapo. Dahil sa kanyang iba't ibang diskarte sa buhay ay nakilala niya ang ilang producer at dahil sa kanyang magandang tindig ay dito na nga siya inalok na pasukin ang pag-aartista. Dito na nga nag-umpisa ang kanyang karera sa mundo ng showbiz at dahil marami ang napahanga sa kanyang kakaibang atake ng pag-arte na gumagalaw ang buo nitong katawan habang bumibitaw ng kanyang linya sa harap ng kamera na talaga namang tinatangkilik at minahal ng kanyang mga tagahanga. Lubos naman siyang hinangaan nung minsay may eksena at aksidente itong nahulog sa sinasakyang kabayo at nagkaroon ng bali ang kanyang braso. Ngunit imbis na magpagaling muna ay itinuloy niya ang eksena, kung kaya bumilib si Fernando Poe Jr. sa kanyang pagiging profesional sa harap ng kamera. Kung kaya naman dito nagsimula ang mabuting pagkakaibigan ng dalawa. Si Max Alvarado ay kilala hindi lamang sa mga matatanda kundi pati sa mga bata noong minsan na ginampanan niya ang karakter na Lizardo sa pelikulang Panday na pinagbibidahan naman ni The King.
Dahil si Max ay laki sa hirap, marunong itong humawak ng pera, kung kaya nakaipon ito at nakapundar na ilang bahay at lupa. Napagtapos din niya sa pag-aaral ang kanyang mga anak. Nagretiro si Max sa pag-artista na maganda ang buhay, subalit ang lahat ng bagay dito sa mundo ay may katapusan, ika nga ay walang forever. Noong April 6, 1997 ay nagpaalam na nga ang veteranong aktor sa edad na 67 dahil inatake ito sa puso. Talaga nga naman nakahanga-hanga ang kanyang ginawa sa mundo ng showbiz, kung kaya naman hindi maitatanggi na isa siya sa mga naging matitibay na haligi ng industriya ng pelikulang Pilipino. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.